Kabanata 24. Kasinungalingan tungkol sa mga katotohanan sa Bibliya. Sinasabi sa atin ng Bibliya na ang panahon ng kapighatian ay magiging panahon ng anumang bagay kung tungkol sa pag-uugali ng mga tao. Alam natin ito dahil sa halimbawa sa Bibliya ni Noah. Sa isang naunang kabanata, tinalakay natin na si Noe ay nabuhay noong pinakamasamang panahon sa lupa, at iyan ang dahilan kung bakit winasak ng Diyos ang lahat sa pamamagitan ng baha. Sinasabi rin sa atin ng Bibliya na ang kasalukuyang panahon ay katulad ng panahon ni Noe. Sa ikalawang kasulatan dito, ang pagdating ng Anak ng Tao ay isang pagtukoy sa ikalawang pagdating ni Jesus. Nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay dakila sa lupa at ang bawat haka-haka ng mga pag-iisip ng puso ng tao ay palaging kasamaan lamang. Ngunit si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa paningin ni Yahweh. Genesis 6:5-8. Sapagkat kung paanong sa mga araw na yaon bago ang baha ay sila'y nagsisikain at nagsisiinom, nag-aasawa at nag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong, at hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang baha at sila'y tinangay, ay gayon din ang mangyayari. Ang pagdating ng Anak ng Tao ay Mateo 24, 38 hanggang 39. Noong mga araw ni Noe, ang mundo ay sinalanta ng kasamaan, kasamaan at kasalanan sa napakalaking lawak na winasak ng Diyos ang lahat maliban sa 8 tao. Iyan ang magiging kalagayan ng mundo bago ang ikalawang pagparito ni Jesus. Sigurado akong makikita mo na ang mundo ay nahawa na ng kasamaan. Lahat ito ay nasa balita, sa mga palabas sa telebisyon at sa mga pelikula. Naririnig mo ang tungkol sa mga taong kumikilos na parang mga zombie at kumakain ng ibang tao, mga taong pinupugutan ng ulo, laganap na kasalanang sexual, ginagawang legal ang droga, malawakang pamamaril, at iba pa. Ang gulo ng mundo. Sa palagay ko, hindi iniisip ng karamihan sa kanilang sarili na masama. Sa tingin namin, kailangan ng isang tao na gumawa ng pinakakasuklam-suklam, madugong krimen para maging masama. Ngunit hindi iyon ang kaso. Ang ibig sabihin ng pagiging masama ay maging makasalanan. Maging masamang tao sa moral, isang taong nagdudulot ng kapahamakan, isang taong nagdudulot ng kasamaan o pagiging hindi matuwid at masama.
Ang ibig sabihin nito ay kumilos ng salungat sa kung ano ang tama at banal at makadiyos. Lahat tayo ay kumikilos laban sa Diyos araw-araw dahil tayo ay makasalanan. Ngunit iba ang kasamaan kaysa sa pagkakasala dahil may masamang layunin na kasangkot sa kasamaan. Kung masama ka, wala ka nang nararamdamang pagkakasala tungkol sa iyong makasalanang pag-uugali. Ang kasamaan ay ang pagkakaroon ng masamang disposisyon o kalikasan. Ang masasamang tao ay walang pananagutan sa Diyos. Ang kasulatang ito ay tungkol sa masamang pag-uugali. Tingnan ang lahat ng mga pang-uri na ginagamit nito upang ilarawan ito, walang puwang sa kanyang pag-iisip para sa Diyos, panlilinlang, naghihintay, nagkukubli sa lihim, itinatago niya ang kanyang mukha sa Diyos. Ang masama, sa kapalaluan ng kanyang mukha, ay walang puwang sa kanyang pag-iisip para sa Diyos. Ang kanyang bibig ay puno ng pagmumura, panlilinlang at pang-aapi. Sa ilalim ng kanyang dila ay kasamaan at kasamaan. Naghihintay siya malapit sa mga nayon. Mula sa mga pananambang, pinapatay niya ang mga inosente. Ang kanyang mga mata ay lihim na nakatutok sa mga walang magawa. Siya ay lihim na nagkukubli bilang isang leon sa kanyang pagtambang. Siya ay naghihintay upang hulihin ang mga walang magawa. Hinuhuli niya ang walang magawa kapag hinihila niya siya sa kanyang lambat. Nadudurog ang mga walang magawa. Nagkolapsa sila. Nahuhulog sila sa ilalim ng kanyang lakas. Sabi niya sa puso niya, nakalimutan na ng Diyos. Tinatago niya ang mukha niya. Hinding-hindi niya ito makikita. Bumangon ka, Yahweh. Diyos, itaas ang iyong kamay. Huwag kalimutan ang walang magawa. Bakit hinahatulan ng masamang tao ang Diyos at sinasabi sa kanyang puso, "Hindi ako isasaalang-alang ng Diyos"? Awit 10, 4, 7 hanggang 13. Ang kasamaang ito na laganap ay magsisinungaling sa iyo tungkol sa kung ano ang tinatanggap sa moral. Ang kasamaan ay walang moralidad o katuwiran. Sa kasamaan, kahit ano ay katanggap-tanggap. Nakakita na tayo ng kasamaan sa mundo sa loob ng libo-libong taon. Asahan na makita ang pagtaas ng immoral na pag-uugali at pagtanggap ng masa sa pag-uugaling ito. Laganap ang sexual na imoralidad. Kabilang dito ang pagwawalang bahala sa mga turo sa Biblia ng virginity at monogamous heterosexual na relasyon sa kasal. Mawawalan ng kontrol ang galit. Masasaksihan mo ang pagdami ng karahasan, pagpatay, at galit na lahat ay maririnig mo ng mga katwiran.
Maraming krimen ang malamang na hindi mapaparusahan at ang mga kilos na dating itinuturing na krimen ay malamang na gawing legal at ituring na katanggap-tanggap. Sinasabi sa atin ng kasulatang ito na ang katampalasanan ay gumagana na, ngunit palihim. Gayunpaman, kapag nangyari ang rapture, hindi na ito magiging lihim. Iyan ay kapag ang pumipigil, ang banal na espiritu ay tinanggal. Sa oras na iyon, ang tao ng katampalasanan, ang Antikristo, ay babangon sa kapangyarihan. Ngayon ay may dahilan kung bakit siya tinawag na Man of Lawlessness. Ito ay dahil sa kung paano siya kumilos. Siya ay magiging masama at ipagwawalang bahala ang lahat ng moralidad, sapagkat ang araw na iyon ay hindi darating hanggang sa magkaroon ng isang malaking paghihimagsik laban sa Diyos at ang tao ng katampalasanan ay mahahayag, ang siyang nagdadala ng kapahamakan. Sapagkat ang katampalasanan na ito ay gumagawa na ng lihim, at ito ay mananatiling lihim hanggang sa ang humahadlang dito ay humakbang sa daan. Ikalawang Tesalonika 2:3, 7 New Living Translation. Sinasabi sa atin ng Biblia kung ano ang ilan sa mga kasalanang ito na laganap pagkatapos ng rapture. Tingnan natin. Ngunit alamin mo ito na sa mga huling araw darating ang mga panahong mahirap, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmataas, mamumusong, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, hindi banal, walang likas na pagmamahal, hindi mapagpatawad, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, mabangis, hindi maibigin sa mabuti, taksil, matigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos, na nagtataglay ng anyo ng kabanalan, ngunit tinanggihan ang kapangyarihan nito. Pangalawang Timoteo 3:1-5. Kayo ay sa inyong ama, ang dyablo, at ibig ninyong gawin ang mga nasa ng inyong ama. Siya ay isang mamamatay tao mula pa sa simula at hindi tumatayo sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya sa kanyang sarili, sapagkat siya ay isang sinungaling at ang ama ng kasinungalingan. Juan 8:44. Habang ang poot ng kapighatian ay inilalabas sa lupa, nalaman natin sa Biblia na ang karamihan sa mga tao ay patuloy na ipagwawalang bahala ang Diyos. Ito ang mga kasalanang ayaw nilang pagsisihan. Sa labas ng lungsod ay naroon ang mga aso, ang mga mangkukulam, ang mga mapakiapid, ang mga mamamatay tao, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng gustong mamuhay sa kasinungalingan. Apokalipsis 22, 15 bagong buhay na salin. Ang iba sa mga tao na hindi napatay ng mga salot na ito ay hindi nagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang huwag silang sumamba sa mga demonyo at sa mga Diyos-Diyosang ginto at ng pilak at ng tanso at ng bato at ng kahoy na hindi nakikita, naririnig o nakakalakad. Hindi nila pinagsisihan ang kanilang mga pagpatay, ang kanilang mga pangkukulam, ang kanilang sexual na imoralidad, o ang kanilang mga pagnanakaw. Apokalipsis 9:20-21. Nasunog ang mga tao sa matinding init at nilapastangan ng mga tao ang pangalan ng Diyos na may kapangyarihan sa mga salot na ito. Hindi sila nagsisi at binigyan siya ng kaluwalhatian. Apokalipsis 16:9. Ang mga kamakailang headline na ito ay nagbigay liwanag sa ating moralidad bilang isang lipunan. Mukhang laganap na sa akin ang kasalanan. Pinahintulutan. Ngayon ng 9 na estado ang pagpatay ng mga sanggol hanggang sa pagsilang. Pagkatapos na legalize ng Illinois ang lahat ng aborsyon, tinanggihan ng Senado ang Born Alive Bill bilang ang mga tagapagtaguyod ng anti-abortion ay muling nag-aapoy sa late-term abortion debate. Massachusetts naging ika-16 na estado upang ipagbawal ang conversion therapy para sa mga kabataang bakla. Inaasahan ang demanda. Hinahangad ng mga Texas Democrats na ipagbawal ang Kristyanismo gamit ang tinatawag na mga batas na anti-diskriminasyon. Ipinapalabas ng pampublikong broadcaster ng Canada ang dokumentaryo nito sa pagdiriwang ng mga bata sa drag. Kinaladkad ng mga sponsor ng Whole Foods ang Queen Story Hour upang i-indoctrinate ang mga bata na may perversion, pedophilia at transgenderism. Ang white Christiano nationalism, hindi sekularismo, ang sinisira ang Amerika. Ang Epstein case ay hindi isang outlier. Ang child sex trafficking ay laganap sa United States. Ang pag-aresto kay Jeffrey Epstein, ang tip ng iceberg, ang human trafficking, ang pinakamabilis na lumalagong krimen sa mundo. $1.1 billion worth of cocaine disguised as soybeans nakuha ng German authority. Ang mga opisyal ng Estados Unidos sa Philadelphia ay nabusted ang 16 na tonelada ng cocaine na nagkakahalaga ng higit sa $1 bilyong dolyar. Mas mass shooting kaysa araw ngayong taon.
29 na bansa kung saan opisyal na legal ang same-sex marriage. 27 ang nasunog hanggang sa mamatay habang lumalago ang extreme acts of violence sa Mexico. Katulad ng kasalukuyang panahon, ikaw ay tatawaging racist, bigot, at hater kung sasalungat ka sa mga bagong kultural na pamantayan na isusulong ng Antikristo. Alamin na si Jesus at ang mga propeta ay kinamuhian sa parehong mga kadahilanan, at na si Jesus ay may gantimpala sa langit na naghihintay para sa iyo dahil tinitiis mo ito. Mapalad ka kapag napopoot sa iyo ang mga tao, at kapag ibinukod at tinutuya ka, at itinatakwil ang iyong pangalan na parang masama, alang-alang sa Anak ng Tao. Magalak kayo sa araw na iyon, at lumukso sa kagalakan, sapagkat narito ang inyong gantimpala ay malaki sa langit, sapagkat ang kanilang mga ninuno ay gumawa ng gayunding bagay sa mga propeta. Lucas 6:22 hanggang 23. Patuloy na sundin ng Diyos anuman ang mga pagbabagong mangyari sa batas o sa mata ng lipunan. Ang paraan ng iyong pamumuhay ay nagsasalita ng maraming salita at maaaring maipahayag ang katotohanan ng Diyos. Pansinin na sinabi ni Pedro nang marinig ng mga pinunong Hudyo na sinabi niya ang katotohanan na ito ay tumagos sa kanilang puso. Tinanong sila ng dakilang saserdote na sinasabi, "Hindi ba't mahigpit naming ipinagbilin sa inyo na huwag magturo sa pangalang ito? Masdan, pinuspos ninyo ang Jerusalem ng inyong turo at nais ninyong dalhin sa amin ang dugo ng taong ito." Ngunit sumagot si Pedro at ang mga apostol, "Dapat naming sundin ang Diyos kaysa sa tao. Ibinangon ng Diyos ng ating mga ninuno si Jesus na inyong pinatay, na ibinitin sa puno." Datapuwat sila, nang kanilang marinig ito, ay nasugatan sa puso at sila'y determinadong patayin. Ipinatawag nila ang mga apostol, hinampas nila sila at ipinagbilin na huwag magsalita sa pangalan ni Jesus at pinayagang umalis. Mga Gawa 5, 27 hanggang 30, 33, 40. Ganyan talaga ang oposisyon laban sa iyo. Ito ay dahil kapag nailagay mo ang iyong pananampalataya kay Hesukristo at ang kanyang banal na espiritu ay nabubuhay sa iyo, ikaw ay naging kanyang ambasador sa lupa.
Ang iyong mga aksyon, pag-uugali at mga salita ay pumutol sa mga taong walang katotohanan. Sa halip na tumugon sa disiplinang iyon sa pamamagitan ng pagsisisi, pinatigas nila ang kanilang mga puso at pinahihirapan ka at ang Diyos. Huwag magulat na makita ang mga parusa para sa laban sa butil. Mga parusa gaya ng pagbabawal sa social media, pagkawala ng trabaho o pagdemanda. Narito ang ilang mga headline ng balita upang ilarawan kung gaano ito katotoo ngayon. Lalala ito pagkatapos ng rapture at sa panahon ng kapighatian. Nagbabanta ang ABC na itigil ang pagnenegosyo sa Georgia kung magkakabisa ang bagong abortion ban. Hinarap ni Jack Phillips ang pangatlong demanda dahil sa pagtanggi na gumawa ng gender transition cake. Inihain ng Kristiyano doktor ang United Kingdom Govt matapos siya ay sibakin dahil sa pagtanggi na gumamit ng transgender pronouns. Estudyante pinatalsik sa unibersidad dahil sa pag-quote sa Bibliya. Hinaharang ng YouTube ang ad gamit ang Kristiyano keyword, nilagyan ito ng label na hindi katanggap-tanggap na nilalaman. Pansamantalang pinagbawalan ng Facebook ang evangelist na si Franklin Graham mula sa site. Ipinagbabawal ng Twitter ang pro-life organization na magpakita ng mga ad na pro-life. Sinibak ang Australian rugby player Israel Folau nagdemanda Federation, inaangkin ang kontrata labag sa batas na tinapos dahil sa mga paniniwalang Kristiyano. Kung ang tinawag na bigot ay nangangahulugan na naninindigan ako para sa aking mga paniniwala, isinasaalang-alang ko ito. Bilang isang badge of honor, ang Kristiyanong doktor na tumangging tawagan ang isang may balbas na lalaki na may 6 na talampakan na si Madam ay nagsasabi kung bakit siya desididong lumaban sa isang landmark na legal na kaso. Tingnan kung ano ang nangyari sa China sa kanilang social credit system bilang isang halimbawa ng kung ano ang darating. Ang sistema ng social credit ng China ay ginagamit para sa milyon-milyong tao mula noong 2014 at nakatakdang ilunsad bilang mandatory sa loob ng 2020. Nangongolekta ang bansa ng isang toneladang data tungkol sa bawat tao, kabilang ang mga pananalapi, social media, mga medikal na record, mga online na pagbili, mga legal na issue, kung kanino nakakasama ang bawat tao, kung gaano kakatagal naglalaro ng mga video game, at footage ng surveillance camera upang pangalanan ang ilan. Ang marka ng isang tao ay tumataas o bumaba depende sa panlipunang mga pagpipilian at pag-uugali.
Ito ay nilalayong magbigay ng insentibo sa partikular na pag-uugali. Gusto nilang gawing mahirap para sa mga taong hindi akma sa itinuturing nilang naaangkop na pag-uugali na mamuhay sa kanilang lipunan. Ang mga taong may mababang marka ay may mga paghihigpit sa paglalakbay, hindi pinagkaitan ng mga pagkakataong makapag-aral, pinipigilan na makakuha ng ilang partikular na trabaho, at maaaring kunin pa ang kanilang alagang hayop. Ang ganitong uri ng sistema ay hindi malayo sa katotohanan para sa karamihan sa atin sa mundo. Tingnan ang mga kamakailang headline na ito. Hinihimok ng mga eksperto ang European Union na ipagbawal ang mga sistema sa pagraranggo ng social credit na dinisenyo ng artipisyal na katalinuhan. Ang line ay nag-Orwellian sa mga gumagamit ng Hapon gamit ang social credit scoring system nito. Ang kanluran ay maaaring mas malapit sa sistema ng social credit scoring ng China kaysa sa inaakala mo. Bakit maaaring maging isang freedom killer ang mga bagong marka ng reputasyon ng Facebook? Ang Silicon Valley Building ba ay isang Chinese-style social credit system? Ngayon isipin si Satanas, ang mismong kahulugan ng kasamaan na may ganap na kontrol sa isang social credit system tulad ng China. Tandaan na kasama sa sistema ni Satanas ang buong kontrol sa ekonomiya gamit ang pandaigdigang pera at marka. Gaya ng binanggit ko sa Kabanata 23 tungkol sa kung paano labanan ang mga kasinungalingan tungkol kay Jesus, ang parehong mga prinsipyo ay nalalapat dito. Labanan ang imoralidad sa pamamagitan ng pagbabasa ng iyong Biblia at pag-unawa sa mga hangarin ng Diyos na mamuhay ka ng banal. Kung naglagay ka ng iyong pananampalataya kay Jesus, alamin na wala kang nagawa at walang sinuman, kahit si Satanas mismo, ang makakaalis sa iyo mula sa proteksyon ng Diyos. Sa mga talatang ito, ang mga anghel, mga pamunuan, at mga kapangyarihan ay lahat ay tumutukoy kay Satanas at sa kanyang hukbo ng mga nahulog na anghel. Sapagkat ako'y naniniwala na kahit ang kamatayan, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kalaliman, o ang anumang bagay na nilikha ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ay kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Roma 8:34 8 hanggang 39. Kung ikaw ay isang mananampalataya, tiyak na maaari kang magpatuloy sa anumang pag-uugali na iyong pipiliin. Gayunpaman, hindi ito kumikita para sa iyo. Ang kasalanan ang naghihiwalay sa iyo sa Diyos. Sa pamamagitan ng patuloy na pamumuhay na puno ng kasalanan, patuloy mong inihihiwalay ang iyong sarili sa Diyos. Hindi rin ito kumikita para sa sino mang pinapahalagahan mo. Paano nila makikilala si Jesus at maliligtas kung patuloy kang kumilos na parang kay Satanas? Gaya ng sinabi sa atin ni Apostol Pablo, isuot mo ang iyong bagong kalikasan na parang Diyos at banal. Sabi mo, pinapayagan akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi lahat ay mabuti para sa iyo. Sabi mo, pinapayagan akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi lahat ay kapaki-pakinabang. Unang Korinto 10:23 Bagong Buhay na Pagsasalin. Dahil narinig mo ang tungkol kay Jesus at natutunan mo ang katotohanang nagmumula sa Kanya, iwaksi mo ang iyong dating makasalanang kalikasan at ang iyong dating paraan ng pamumuhay na napinsala ng pagnanasa at panlilinlang. Sa halip, hayaang baguhin ng Espiritu ang iyong mga pag-iisip at pag-uugali. Isuot mo ang iyong bagong kalikasan, nilikha upang maging katulad ng Diyos, tunay na matuwid at banal. Efeso 4:21 hanggang 24 na New Living Translation. Bumuo ng isang malakas, malapit na kaugnayan sa Diyos at maging isang liwanag sa gitna ng madilim na kasamaan na nakapaligid sa iyo. Maging isang ambasador para kay Jesus na nagpapalaki sa Kanya at isa na naglalapit sa iba sa Kanya upang sila ay maligtas din. Ikaw ang liwanag ng mundo. Ang isang lungsod na matatagpuan sa isang burol ay hindi maitatago. Ni hindi ka nagsisindi ng lampara at inilalagay ito sa ilalim ng panukat na basket, kundi sa isang stand. At ito ay kumikinang sa lahat ng nasa bahay. Gayon din naman, paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Mateo 5:14 hanggang 16. Huwag mahulog sa mga kasinungalingan ni Satanas tungkol sa moralidad at kung anong pag-uugali ang katanggap-tanggap sa lipunan ng Antikristo. May pananagutan ka sa Diyos, kaya suriin ang lahat ng naririnig mo laban sa salita ng Diyos at tingnan kung ano ang sasabihin niya tungkol dito.